<laughs> Wait lang. Okay yan guys. Andito na tayo sa loob. Sa loob ng cave. Wow! So, merong tubig dito sa loob. Ate Sai! Where's Neil?
Hindi, dito.
Okay, this is our journey into the cave. Biel! Ang light ko ay tanging light ng cellphone. <laughs>
Hopya, ito fun!
Oo, nagba-vlog tayo guys. Minsan lang tayo nag-vlog pero thrill pa kayo.
Ang laki-laki dito. Grabe. Oh!
Okay ka lang, Biel? Ano nadakpan mo na, Biel?
Ay!
<laughs>
Wow!
So, ayun, ang mga kasama namin dito, halos mga bata. <laughs> Nag-enjoy sila, guys. Kayang-kaya ng mga bata. Uy, dira ta sa taas pa, hindi dira?
Pwede man, di. Pwede man. <laughs> Sandiin lang man. Uy, dalom gali. Uy!
Hindi malamig masyado. Super lamig ng
Diragi, ma'am.
Tan tararan, tan taran.
Uy!
Yaman pa.
Ah, hindi gali patupak na din.
Dira lang bilang tubig diri wala. Pero kung magkusog ang bahagi, mapuno na diri.
Ah. As in?
Pero atong dito, labog no?
Oh, sa punta niya.
So, yan lang minsan ang nakakatakot guys during ulan, pag umuulan sa labas. Napapasukan din ng tubig dito, dinadaanan ng tubig. So, hindi, so dapat i-secure mo na bago pumasok na hindi umuulan sa labas.
Wala sa Neil.
<laughs> Ayan. Dito na tayo sa loob. <laughs> Uy, Saina! Si Saina nauna gid pa.
Kainis talaga to, oy!
Slide siya kayo, no?
Si Saina, first time niya pumasok.
Dito ang the best na kuweba.
Actually, si Saina, kapasok na niya siya dito nung, pero nasa tiyan ko pa siya noon.
Makasulod ka diri, ano?
Oh.
Five months pa lang siya sa tiyan ko.
Pero sa una may kisudlan
Kaya ngayon doon, nangunguna siya.
Dugay-dugay na.
Nangunguna siya na.
napanulod ko sa una kuweba kay.
Woo!
One high school ka dali dali.
Second time na mo na. Oh, wow!
Ay, ako ubra na ron.
Ano maluwang siya, guys.
Sulod kuweba.
Dito sa loob.
Pag uh, pugad.
Anong pugad?
Sa buhok, iba.
Anong pugad?
Pugad sa galing sa kaya.
Super dilim. So, kung wala tayong ilaw,
Kaya ako sa Ilonggo, ano?
Hindi mabatang.
wala tayong makikita dito.
<laughs> Yun. Yung cave, cave bird, bird.
Hindi. Hindi. Ay, ba?
No. Birds talaga yun. Iba yun ba?
Iba to ka.
Ay, may mga bandal. Ibig sabihin, madami ng mga nakapasok
Iba ang ba sa
Ganda, ganda dito.
dito.
Ay, kaso lang,
Oo.
May nagbandal.
madulas.
What?
May mga ano dari, oh.
Sige, magsulat ka ng name mo.
Sa, mga pangalan.
Sige, sulat. Pwede kayo magsulat ng name.
Si Rose at si Jack.
<laughs> Si
Mga, dapat,
Hiram. Uy, Hiram.
si Jack.
ah, pa,
<laughs> Si Roy.
Wait lang.
kasi pala tandaan na naka,
Si si
Na nakapasok na sila.
oh, na nakapasok na kayo dito.
Dora at si Ka, si Sai.
<laughs> Si Eric.
<laughs> Butang dariga. Butang dariga.
Wait lang.
<laughs> Abugadil.
Guys, wait lang.
Butang dariga si Dor.
Si Dor at saka si uh, Bell, Dory Bell.
Dor, din ta ba? Din ta butang.
Darayo.
Ako sulat ako Yahweh.
Dire?
Dara pa, oh.
<laughs> Putak.
Darayo. Aro.
Hindi pwede dito.
Adri oh.
Ariyo.
Yahweh.
Ha? Adri?
So kung makapunta kayo dito sa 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 sunod, hanapin niyo ang pangalan namin
Sige ga.
Yahweh.
dito ha.
Yahweh.
Si Dory Bell.
Jesus is God.
Yeah.
No, dito.
Double R.
Ay, hindi ako yung makasulat. Ay, shock.
Dory.
Wala na space. <laughs> Yun na lang.
Gutok.
Ah.
Dire.
<laughs> Hanapin niyo.
Bill. Ah.
Na-share niyo naman kung makapunta kayo dito.
Darling.
Bill.
Build the Musa. N I E.
Dory Bell lang pa.
Dito ko. Please pa.
Okay, ayan.
<laughs> Okay, guys. Let's go.
Ang daming pangalan dito. May date pa pa, oh. Itong twenty-four, may nagkadto diri, oh.
twelve twenty-four. twelve.
Mm-mm. On December twenty-four.
Ano Anton Andre?
Christmas. twelve, ano ta, twenty-eight.
Ano Andre?
twenty-eight.
twelve twenty-eight.
Sila yung unang pumasok dito na ano, na pag ano namin.
twenty-three.
Ay, daw nag December twenty-four?
Hmm.
Hmm.
Pag ano ano.
Okay. Toinkz P H. <laughs>
Ay, ilan na subscribers mo, Tito?
ten K.
ten K? Wow.
Toinkz na.
K Z man, di ba?
Ha?
K Z. Nandito na sila ang mga bata. Oh, nauna na.
Tapos na sila dito. Sa Baras na sila.
Sige na.
Okay. So, yun.
Tara.
Proceed tayo dito, guys.
Proceed tayo dito sa Mamara nga tubig. <laughs> Mamara.
Proceed tayo sa Mara.
Sa Marara.
Dito tayo sa Mara ng tubig, grabe.
Magpapanaw na tayo.